Mga kabangka, kami po ay papauwi na. Lalaki po ng gulong. Akala nyo lang maliit na, pero malalaki gulong na. Paano kami sa alog? Pasunod, padala. Ah, mga kabangka, kami po ay magpipili ng isda. Ayaw na po kami pambigas, pambili ng bigas. Ah, napakahirap po ng magdakagat. Napakahirap po. Ano? Kaya, kaya kayo mga kabataan, kung may papakal ng magulang niyo, mag-aral kayo. Huwag niyo na kaming gayahin. Hindi malaman, ang isang kabilang paa namin nasa hukay. Ang aming paa. Kalahati nasa hukay, kalahati nasa lupa. Kaya po mga kabataan, kung may papakal ang inyong magulang, mag-aral po kayo. Huwag niyo na pong gayahin, napakahirap po ng buhay ng mga isda. Oo. Kagabi ho, kagabi, madaling araw, muntik na kami lumubog. Kaya po mga kabataan, huwag niyo na pangarapin kayo mangingisda. Napakahirap, mag-aral kayo na mag-aral kung may papaaral ang inyong mga magulang. Oo nga, aming huli. Yan po aming huli, kung mga makapabigas-bigas dyan. Talakitok, Kaldete.